Bakit nandiyan ka pa rin, tay? Mali, tay, mali.
Ah, mali.
Mali. Dapat doon ka nakatira. Kaya ako ginawa yan para sa'yo.
Oh.
Dapat ito sirain na lang, tay.
Eh, ah, ito, ayan.
Hello, tay. Kumusta po?
Napapakinabangan na. Ah,
Ano po, tay?
napapakinabangan na yung tulong nyo.
Ah, napakinabangan na.
Oh, ayan.
Bakit po?
Ayan, i- i- dyan sila nakatira. Tulugan na kasi doon hindi kayo magkasya eh.
Oh, bakit nandiyan ka pa rin, tay?
<laughs> Hindi sa umaga lang naman. Doon naman ako sa loob. <laughs>
Sin ginawa ko kasi yan, tay, para doon ka. Sino na nakatira dyan, tay?
Yung asawa ko, yung biyanan ko na siya.
Biyanan mo.
<laughs> Galing sa Ilocos.
Ginawa ko yun, tay, para sa'yo eh.
Oo, oo, oh, talaga. Nahiya naman ako.
Hello po.
Hello po, ah, kasi eh, namasyal kami dito po.
Kumusta po kayo?
Ano, galing kami sa La Union po.
Ay,
Oo. Kayo po yung biyanan?
Opo.
Magandang araw po. Pwede sumilip?
Opo.
Hindi, hindi totoo. Yun. Hindi totoo yun. Pero ayoko maging sagabal sa kanya kaya ginalingan ko talaga sa
ang iingay. Ang iingay ng mga apo ko.
Mali, tay, mali.
Ah, mali.
Mali. Dapat doon ka nakatira. Kaya ako ginawa yan para sa'yo.
Ay, hindi. Oo, oh, alam ko po. Kaya lang nagpapasensya lang ako, nandiyan yung biyanan. Kararating
Hindi, tay, hindi. Ginawa ko po yan para sa'yo.
masalamat.
Hindi ako masaya pag ganyan, tay.
<laughs>
Kaya po ginawa yan, dapat ito sirain na lang, tay.
Wag na, wag na.
Ha?
Pagpahinga ako pag nagasaing. <laughs>
Awa ako sa'yo, tay, kaya kita pinagawa ng bahay.
Ginawa ko nga. Diyan naman ako talaga natutulog. Sabi nga ng mga anak ko, ay mabuti naman, may bahay na kayong maganda.
Ayun na pala eh, bakit hindi ka nakatira doon?
<laughs> Doon naman talaga ako nag sinasadya ko lang.
Hindi, tay, dapat doon ka nag-i-stay, hindi dyan.
Magsasaing lang kasi ako.
Asa na sinaing?
Mag
Tay, huwag ka magsinungaling, tay. Ayoko nagsisinungaling.
Hindi oh.
Gusto ko doon ka nakatira.
<laughs>
Gusto ko safety ka doon. Dapat doon ka. Naintindihan mo siya, ibig ko sabihin. Kaya ko ginawa yan para sa'yo yan.
Sabi mo kasi nakatulong na para sa kanila. Hindi po. Ginawa po yan para sa'yo. Para sa inyong mag-asawa. Hindi yung dito ka pa. Kaya nga ako gumawa para hindi ka natitira dyan eh.
Hindi ako maga saing lang ako.
Hindi, tay, wag mo i-ano yung saing kasi sabi mo hindi ka nga, hindi ka naman nagsasaing, sila nagsasaing yung mga anak mo para sa'yo eh. 'Di ba? Hindi ka na nagsasaing kaya ang gusto ko doon ikaw nakatira.
Oo. Anak,
Tay, ang iniisip ko po, ikaw po.
salamat sa pag-alala niyo sa akin. Maraming salamat. Panginoong Diyos na lang ang bahala sa inyong gumanti sa kabutihan niyo sa akin.
Saan na yung asawa mo, tay?
Andyan si Ma, andyan. <laughs>
Andyan? Pwede makausap.
Wala po, nagtinda ng walis.
Ay, nagtinda pala ng wali. Andyan mga anak ko yan, yan. Magkagato nga sa nakot magsasaing na.
Ito mga kababayan, yung pinagawa natin bahay para kay Lolo. Hindi si tatay ang nakatira, hindi si tatay ang gumagamit, ibang tao pa rin. Kaya,
Sabi nga, galing nga dito yung anak ko, siguro nasa lubong niyo. Sabi, hindi, ba't yan dyan nga magsasaing ka?
sirain na natin to, tay.
Wag, wag naman mo, dahil yun lang naman ang ano ko. Eh, yan lang naman oh. <coughs> Nakakoneksyon doon dahil pag nagsasaing na ako. Ako, ako ang kusinero nila.
Hindi, tay, dati sinabi mo, kung tinanong kita kung nagluluto, sabi mo, eh, pinag, is, pinagluluto ka na, eh, sinasabay na nila eh. Tapos ngayon, ikaw kusinero.
Oh, dyan, dyan.
Tapos, ipinagawa kita ng bahay. Ikaw dyan pa rin. Tapos dito ka na, dito iba. Eh, ginawa ko yan, tay. Binigay ng uh, taong tumulong sa'yo, binigay ng Rise Above para titira ka. Eh, pero kung ganyan, eh, hindi matutuwa yung mga taong tumutulong sa'yo.
Hindi.
Bigay po ng Rise Above din yan, tay, eh, yung ibang ginastos dyan. Yan ang gusto nilang mangyari, dyan ka nakatira. Eh, ginawan ka na namin ng bahay, iba pala papatirahin nyo.
Ah,
Doon pa rin yung gamit niya mga kababayan, eh. Dito pa rin siya nakatira eh.
<coughs> magsasaing siya na.
Ayan.
Wala namang gigamit doon na ano yun. Protection lang yun doon. Kusina ko. Ang asawa ko nga nag...
Kumusta kayo dyan? Pwede ka, pwede bang makausap saglit dito sa labas? Ito lang.
Eh, ibad ka muna na.
Buti nandito si Abby ngayon.
Lagi naman po ako nandito.
Lagi na, <laughs> parang ngayon lang ito na, Abi, ba't ganon? Bakit si tatay doon pa rin nakatira?
Oo po si, di naman po namin siya mapaano, alis eh. Doon po dapat siya sa gabi.
Hindi, pagka ito tinanggal namin, talagang kung walang ibang tumitira dyan, kasi binigay namin sa kanya.
Sila po talaga dyan dapat. Eh, umuwi po yung mama ni mama.
Opo.
Kaya dyan niya po pinaano sila. Pinatulog.
Dapat priority si Lolo, kaya po ginawa namin dyan eh.
Pero opo.
Kaya ginawa namin para kay Lolo, kasi naawa kami sa kanya.
Opo. Siya naman po kasi ang ayaw umano.
Pa?
Ayaw niya po dyan, no, lumipat pa rin.
Hindi, hindi pwedeng ayaw.
Kasi nahiya po siya dun sa mama ni mama.
Na nahiya siya sa ano? Sa mama ng mama mo. Pero sila, sila, hindi sila nahiya dito kay Lolo.
Opo, umuwi.
Di ba?
Kami po dito naman po kami.
Mali. Kasi ginawa namin yan para kay Lolo.
Para po talaga sa kanya.
Para sa kanya talaga.
Oh.
Sana mahalin nyo yung tatay nyo. Ilagay ninyo sa ano.
Hindi naman po namin siya, siya naman po ayaw eh.
Eh, hindi.
Ayaw niya rin po ipag-iba yung bahay niya.
Kung gagawa nyo ng paraan kasi kayo malalakas na, kung giniba ninyo yan,
Pinapatanggal na po yan kasi po.
so tatanggalin ko na ngayon, okay lang.
Daanan, daanan po yan eh. Ay, ayaw naman niya po.
Para dyan na siya titira. Hindi, wala na magagawa yan pag nasira na yan. Doon at doon siya titira.
Saingan, saingan lang naman namin yan.
Ha?
Kasi rin po kasi ng ulo nun eh.
Ha?
Kasi po dapat talaga yung nagawa po to, lilipat na siya kasi gigibain na po yan.
Yan na yung asawa ko, ay anak ko.
Kasi yan po yung daanan talaga eh.
Mm-mm.
Dito, hinarangan lang po.
Mm-mm.
Kasi yung nandyan, yung mga anak kong binatang nakatira dyan.
Kaya dito dapat. Bakit? Ayaw naman po niya.
Hindi, wala, hindi, hindi pwedeng masunod ang matanda kasi ulihanin na. Kayo na lang mga anak magmahal sa kanya, no?
Gina nag-iba na po yan eh. Ginawa niya lang ulit.
Ang nagiba na nga yan ang naghangin-hangin, yung bumagyo.
Nagawa na, nag-iba na po yan eh. Ayun, natanggal na nga po yung yero dyan eh. Ginawa lang ginagawa niya po ulit eh.
Tanggalin ko na lang ngayon. Hmm, tanggalin.
Ay, may,
Ay, hindi, ganito tay. Pag hindi ka naman pala titira dyan, ito na lang gigibain ko. Kasi ayaw mo rin tirhan eh. Ginawa namin yan tay para sa'yo. Di ba? Sana maintindihan mo rin tay. Di, pero ang totoo dyan, ate, kayo talaga dapat. Kasi alam niyo ulyanin na si tatay. Kayo talaga dapat gagawa. Kayong mga anak. Walang magagawa si tatay kung yan, tinanggal nyo na. Hindi, walang ibang titira dyan. Kaya hindi siya tumira dyan kasi may ibang tumira.
Si mama po, tsaka yung mama niya.
Mm, di ba?
Hindi po eh, di naman po talaga namin siya pinapatulog kasi dyan mababasa po siya oh.
ay binila, bin, inano ko kasi mababasa. So dinadagdag ko yun.
Mm, di ba? Nababasa siya dyan tapos dapat persahin ninyo na.
Andyan po yung komportable na ano.
Pinaglilipad na ngayon ng hangin dyan, oh. <laughs>
Babalik po talaga kasi siya, inaayos niya pa.
Hindi, walang maayos yan si tatay pagka dito talaga pinwersa.
Tapos yung mama nyo rin dyan din.
Mm-mm.
Opo, dyan po sila.
Ah, dyan.
Biyanan at saka yung asawa ni tatay, yun ang nakatira dyan. Si tatay doon pa rin. So medyo nakasakit ng damdamin naman na madatnan ng Team Daddy Frankie na yung, pin, yung taong pinagawa natin, si tatay, nandoon pa rin. Tapos doon sa pinagawa na para kay tatay, iba pa rin nakatira. So pag nakita ng mga sponsor natin,
Ano lang ito? Pumasyal.
Sinabi na muna po namin yan siya.
Isang linggo pa lang sila dito. May dala-dalang isda.
Pero malaki yung loob.
Kasi pinagawa nga po yun.
pero kahit na may bisita, kung sige, given na, kahit na may bisita, eh di dyan pa rin si tatay.
Opo.
Di ba?
Sinabi naman po yan ni Mama na dyan sila, tatlo sila.
Hmm.
Kasi uwi rin naman po yan si Lola, nagbakasyon lang. Ano naman po. Kasi dito po talaga si Mama eh.
Ay, masikip naman sila dyan.
So, kaso hindi po kasya yung ano namin, kaya doon silang dalawa.
Yung anak ko ang nandun sa dulo.
Ayaw niya lang po pumasok doon na matulog.
Tapos yung manugang ko nandyan.
Paano to mga kababayan? Medyo nakapanghina ng damdamin. Babaklasin na natin to ngayon. Para wala nang titiran dyan si tatay. Ayaw nilang katabi si tatay.
seventy-eight years na ako.
Kaya nga, ayaw ka nilang katabi, tay.
<laughs>
Ayaw ka nilang katabi.
Hindi naman sa ayaw. Siyempre mag-asawa kami.
Oo, eh bakit nandoon ka pa rin, tay?
Hindi magakusina nga sana ako, magaluto. <laughs> Yan dyan. Hindi naman kami dyan mag, ano, mga anak kong binatang nandyan.
Tay, alam namin kung sinong nakatira dyan, mga anak mo.
Oh.
Nung wala pa tong bahay, nakita namin nandyan ka. Yung asawa mo nandyan, kasya sila dyan, kasya sila dyan, tahimik sila dyan. Naawa nga po yung mga sponsor natin, naawa ang Team Daddy Frankie, kaya kami gumawa dito para hindi ka nababasa doon. Ngayon, nung nagawa na, bakit nandyan na sila, ikaw nandoon pa rin. Yun lang po ang punto namin, Tay.
Sa, sa, sa tagal ng pagtira ko dyan sa awa ng mahal na Diyos, hindi naman ako nagkakasakit. Uh, kumbaga sa ano, hindi na natin antayin na magkasakit pa. Yun ang punto doon. Kaya, diyan na lang.
Iba yung sagot mo, Tay. Tara na, tara na. Hindi na, tara, let's go.